twenty pesos na bigas. A promise fulfilled by President Bongbong Marcos. Nung May one ay sinimulan na pong ibenta sa Cebu Capitol ito pong twenty pesos per kilo na bigas para po sa mga kababayan po natin.
Na tinuod na jud ang naa na ang twenty kil, twenty pesos ang kilo sa bugas. Uh, uh, salamat ko sa atong presidente nga tinuod na ang iyang saad nga nanay twenty kilo, ba, twenty na kilo ang bugas.
Dati po iniisip na ito ay pangarap lamang. O, dati iniisip na ito ay imposibleng makamit. Pero dahil po sa pagpupursige ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, ito po ay naisakatuparan na. At pagkatapos po ng eleksyon, ito po ay iro-roll out sa buong Visayas and select Kadiwa Centers sa Metro Manila. And hopefully by next year, buong bansa po ay makakabili na ng twenty pesos per kilo na bigas. Ito po ay pinangako ni Pangulong Bongbong Marcos at ngayon po ay mai-enjoy na at mabibili na ng marami nating mga kababayan. Malaking tulong po ito sa kanila na makabili po ng maayos at mura na bigas para po sa kanilang mga pamilya. Eh, meron pong mga uh, naninira na mga politiko ang sinasabi, uh, bakit ngayon lang? Why did it take three years para po maibaba sa twenty pesos ang bigas ni P B B M? Never mind na nung panahon nila, hindi naman po nila ito nagawa. Sila pa nga yung nagpahirap. Oh, well, itong tatlong taon ni P B B M, uh, ang dami po niyang efforts na ginawa para po maabot itong twenty pesos na ito. Napakarami pong mga programa para po sa mga magsasaka para po maisaayos ang ating agricultural sector. Kay una, yung New Agrarian Emancipation Act, kung saan po ay binura ni Pangulong Bongbong Marcos yung pong utang ng over six hundred thousand farmers pagdating po sa agrarian reform para po maisaayos na nila yung titulo ng lupa na kanilang sinasaka. Napakalaking tulong po ito sa mga magsasaka na hirap na nga yung buhay ay kailangan pa pong bayaran yung pong utang sa gobyerno. So ito po ay binura ni Pangulong Bongbong Marcos bilang pasasalamat sa hard work ng mga magsasaka po natin to make sure that we are rice secure dito sa ating bansa. O pangalawa, uh, one hundred fifty rice processing centers na ang napapagawa ni Pangulong Bongbong Marcos all across the country to make sure po na yung pong mga ani ng mga ating mga magsasaka, meron pong malapit na processing center para po mapaganda yung pong kanilang produkto. Ang plano po ni Pangulong Bongbong Marcos ay magpagawa pa ng maraming mga centers na ganito para po yung mga lumalabas na produkto mula sa probinsya ay mas magandang quality at mas maibebenta po sa mas magandang presyo.
para din po sa kalagayan ng ating mga magsasaka. Uh, number three, Presidential Assistance for Farmers, uh, Fisher Folks and their Families. So, si Pangulong Bongbong Marcos, yung kanyang administrasyon, marami pong ibinibigay na mga tulong sa mga magsasaka. Libo-libo po ang nabigyan ng mga equipments and yung iba po, financial assistance para po uh, maibsan nila yung pong uh, hirap dahil po bumagsak yung presyo ng kanilang mga ani dahil nga po sa mga uh, rice tariffication law at yung mga iba pang batas na nagpahirap po sa kanila nung mga nakaraang administrasyon. O, pero ito pong P A F F ay marami pong natulungan para po at least maramdaman naman ng mga magsasaka na buong suporta yung gobyerno sa kanila. Ayaw namin kayong tumigil sa pagsasaka dahil nakasalalay yung security ng ating bansa pagdating sa pagkain sa inyong mga kamay. Mahalaga kayo sa amin. Okay? And lastly, number four, ito pong N F A Food Emergency na diniklara ni Pangulong Bongbong Marcos para po ang uh, N F A natin ay mas malayang makabili at makapagbenta ng bigas mula po sa magsasaka. Dahil po yung mga farmers natin ay binabarat ng ilang mga traders. So papasok yung N F A, bibilin yung kanilang ani sa mas mataas na halaga. Pagkatapos po ibebenta diretso sa mga consumers katulad po dito sa twenty pesos per kilo na bigas na subsidized din ng ating gobyerno. O dahil po kasi sa pahirap na batas katulad ng Rice Tariffication Law, nawalan po ng kapangyarihan yung N F A na mag-regulate sa iba't ibang mga uh, rice traders. O, tapos po yung kanilang kakayahan para po malayang makapagbili at magbenta ng bigas ay uh, talagang pinahirapan po at uh, pinipigilan nitong Rice Tariffication Law na ito na pinasa nung panahon ni dating Pangulong Duterte. O, kaya naman po sa susunod na tatlong taon ni Pangulong Bongbong Marcos ay kailangan pong amyendahan na at ayusin na yung pong mga batas na yan katulad po ng Rice Tariffication Law uh, para po mas magtuloy-tuloy na yung pong mga improvements pagdating po sa ating agrikultura. Kaya po importante na tayo ay mag-elect ng mga senador at mga kongresista na tutulong sa ating Pangulo sa kanyang vision para po sa magsasaka. Katulad po nitong si soon-to-be Senator Benhur Abalos, pakinggan po natin yung kanyang plano para sa N F A.
Sa mga magsasaka, eto lang. Number one, papalakasin ko ang kapangyarihan ng N F A. Kasi tinanggal ito ng, ng rice tariffication.
Isipin mo, kung minsan bagsak ang presyo, kawawang ating magsasaka. Pero kung meron kang N F A na may sapat na pondo na siya na bibili sa iyo at siya na rin magbebenta, open, kasi hindi nila pwede ibenta, nakalagay doon sa batas, i-impact lamang nila, buffering in terms of calamity. They can only sell it if there is a rice emergency. Tatanggalin natin yun. Isipin nyo, sabi nga ni Sec uh, Kiko, kung libo-libong truck, naka, naka, ano, buong Pilipinas, walang ginawa kundi bumili ng bigas sa mga magsasaka at binibenta mismo direkta sa mga tao. Naku po, masaya na magsasaka, masaya pa yung mga bibili dahil nakakamura sila.
Kaya wag po tayong magpapaniwala doon po sa mga nagkakalat ng fake news o puro paninira lang ang alam. Dahil po si Pangulong Bongbong Marcos uh, ay committed na ito pong uh, presyo ng bigas ay tuloy-tuloy po na mag twenty pesos sa buong bansa and isaayos yung pong kalagayan ng ating mga magsasaka para po makabawi man lang yung gobyerno sa kanila dahil matagal po silang neglected, matagal po silang pinabayaan. Panahon na po para uh, itong mga magsasaka po natin ay mabigyan naman ng uh, sapat na suporta at sapat na pagpapahalaga mula po sa administrasyon. Kaya suportahan po natin yung pong mga senador na uh, who is backing the vision of the president pagdating po sa mga farmers. Ito pong mga alyansa po ng mga senador, uh, they are committed to make sure na yung mga programa ng Pangulo para po sa twenty pesos na bigas at para po sa pag-improve ng buhay ng mga farmers ay magtuloy-tuloy sa susunod po na tatlong taon. Kaya maging maingat po tayo, wag po tayong magpapaniwala doon sa mga naninira lang at gusto. O wag po tayong magpaniwala dito sa mga iba na naninira lang, gusto lang ng kapangyarihan, pero nung panahon naman nila, doon po talaga sumadsad yung pong kabuhayan ng mga magsasaka. Diba? Tulungan po natin itong alyansa uh, na binuo ni Pangulong Bongbong Marcos para po sa ikabubuti ng ating agricultural sector at mapagpatuloy itong programa na twenty pesos per kilo na bigas.